Good morning mga tol. So for today's journey, babalikan lang natin ang isa sa pinakamagandang lugar na pwedeng mapasyalan dito sa Ilocos Sur. At dito sa video na to, actually first time ko lang makarating dito kasama si Sir Nic at uh, talaga namang namangha ako sa ganda ng tanawin dito. At ang tinutukoy kong lugar mga tol ay ito, ang Bessang Pass dito sa Cervantes, Ilocos Sur. Mula Bitalag, Ilocos Sur, meron tayong papadyakin forty kilometers hanggang sa marating natin ang summit ng Cervantes Climb or yung Bessang Pass Climb. Meron din itong one thousand four hundred thirty-three meters ng uh, total elevation at ang max elevation nito ay nasa one thousand five hundred sixteen meters above sea level mga tol. Pero ganun pa man, kahit napakahaba ng ahunan dito sa papaakyat ng Bessang Pass Monument, grabe, napakaganda ng tanawin mga tol. At syempre eto, samahan nyo kami ni Sir Nic sa aming paglalakbay patungo sa makasaysayang kalsada ng Bessang Pass. Mula sa bahay, pumadyak muna ako hanggang sa makarating tayo sa kanila Sir Nic dahil uh, isasakay natin yung ating bisikleta sa kanyang sasakyan. Medyo may kalayuan din kung sakaling papadyakin namin ni Sir Nic mula dito sa Laoag City hanggang sa makarating kami ng Tagudin, Ilocos Sur. Almost one hundred sixty-seven kilometers din yung distance mula dito sa amin hanggang sa Tagudin, Ilocos Sur. At kung mapapansin nyo, M T B yung aming dala dahil yun yung gagamitin namin papaakyat ng Bessang Pass. Bukod sa pamamasyal, isa pang pakay namin ni Sir Nic ay ang mag-track ride. Dahil dito din sa Bessang Pass gaganapin ang unang Suyo K O M Challenge na inorganize ni Angelo Biker Dude. Isa pang dahilan kaya kami nag-mountain bike ni Sir Nic dito dahil kami ay nakaregister sa kategory ng, uh, M T B sa aming, uh, respective age category. Siyempre hindi din mawawala ang kategory ng road bike at, uh, talagang sinalihan to ng daang-daang siklista na nanggaling pa sa iba't ibang parte ng Luzon. At, uh, sa katunayan meron din na uh, mga pro na sumali sa karera na to. Kaya naman minabuti na namin ni Sir Nic na puntahan itong Bessang Pass para at least pagdating ng, uh, kompetensya ay uh, nakapag-track ride tayo at hindi na tayo malilito sa mga dadaanan. Mula dito sa Laoag City, nag-travel na kami gamit yung sasakyan ni Sir Nic papuntang Tagudin, Ilocos Sur. At inabot din kami ng tatlong oras sa pagbiyahe para lang marating ang Tagudin, Ilocos Sur. Mula naman sa Tagudin, dumiretso na kami ng Bitalag kung saan ay binaba na namin yung aming mga bisikleta sa sasakyan. At syempre nag-warm up na kami para mag-umpisang pumadyak papaakyat ng Bessang Pass.
So kakababa lang namin dito sa may uh, Bitalag, Tagudin, Ilocos, uh, Ilocos Sur. So nagpe-prepare na kami. Ito na yung walking bike. Yun na rin yung kay Sir Nic. So naghahanda na kami. So dito na kami mag-uumpisang uh, pumedal. So warm up lang hanggang sa papaakyat ng Bessang Pass. And uh, kung papalarin, tuloy natin hanggang sa Cervantes. Ayan. So tignan natin kung hanggang saan yung ating kakayanin. So nag-umpisa na kami mag-ride ni Sir Nic. Ito si Sir Nic oh. Grabe, fresh na fresh pa. Nakakakaba na, nakaka-excite Sir Nic ah. <laughs> Grabe oh.
May sasakyan tayo. <laughs> Walang problema.
Pagdating mo dito, bundok agad eh.
Mm.
Dito pa lang sa kapatagan ng Bitalag makikita na ang ganda ng kapaligiran. At apat na kilometro mula sa may labasan, makikita na natin ang susunod na bayan, ang bayan ng Suyo, Ilocos Sur. At mula dito sa bungad ng Suyo, mag-uumpisa na ang mga maliliit na ahon.
And so after uh, four kilometers, nasa four percent na yung mga, yung mga starting gradient. Ito, six, six percent.
At syempre pagtapos ng ahon, kasunod niyan ang mahahabang lusong. At habang binabaybay namin ang kalsada ng Suyo, nag-uumpisa na ring sumilip ang ganda ng bayan na to.
Oh, oh, saan ka ba? Solid ang view. Tama si biker dude. Sarap, grabe.
Yakang-yakaw pa lang.
<laughs>
Ewan ko mamaya. Basta walang uuwing luhaan.
Yes! So, Suyo Public Market dito sa bandang kaliwa. Kalagpasan na natin. Sir, good morning! Oh, ganda ng sikat ng araw. Grabe.
Sino ba naman hindi mamamangha sa ganda ng lugar na to? Tumingin ka man sa kaliwa o sa kanan, hindi ka mauubusan ng magandang tanawin. Sa pagkakataon na to, lubos talaga ako nagagalak at napuntahan ko tong lugar na to. Ito yung pakiramdam na para kang unang sinagot ng kasintahan mo. Kaya naman, sinulit ko na yung pagkakataon habang naandito pa ako.
So dito nagmerienda sila biker dude dati oh. Yan, dito sa bridge na to. Kung napanood niyo yung kanyang vlog, yung kanyang track ride dito yon. So, nasa kilometer na twenty-four yung part ng bridge na yan.
And ito, umaakyat na naman yung elevation natin. Tumataas na naman.
Mula sa umpisa, nakaka twenty-four kilometers na kami ng aming paglalakbay. At dito, napapansin na din namin ang paunti-unting pag-angat ng kalsada. At sa bawat siko, kinakabahan kami dahil hindi namin alam kung mahaba o matirik yung aming aahunin.
Yun. Okay, banayad lang. Banayad. <laughs>
Mabuti na lang medyo banayad lang yung ahon at kaya pa naman namin padyakan. At habang pumapadyak kami paahon, napapansin na rin namin kung saan kami unang nanggaling.
Ayun yung mga kabahayan kanina sa baba. Oh. Doon tayo galing. Sa kalsada na yun. So, umaangat-angat na tayo.
At pagdating namin ng twenty-five kilometer mark, dito na rin makikita ang isang tanyag na pasyalan dito sa Suyo. Ito ay walang iba kundi ang Vagina Falls.
Ito.
Ayan, siko na naman, pangatlo.
Siko na naman.
Ayan, sa taas.
<laughs> Ayun yung kasama natin. Oh.
<laughs> Ayos, picture mo sana kami.
<laughs>
Sayang.
Siko after siko after siko mga tol. Grabe, dire-diretso lang yung walang katapusang ahon. At mabuti na lang talaga, hindi pa ganon kahirap o katatarik yung mga ahon mula dito sa aming pinapadyakan papaakyat ng Bessang Pass.
Ito pala siko. Pampito. Nasa mark twenty-six kilometers, twenty-six point two. Yun. Banayad lang ulit.
Pero minsan may mangilan-ngilan ding mga truck na lumulusong papunta ng bayan. Medyo makipot lang din yung ibang mga daanan dito kaya kami nasa gilid lang. At syempre, bukod sa amin, meron ding ibang mga siklista na umaahon papaakyat ng Bessang Pass.
Idol! Okay, bye! <laughs> Banog! <laughs> Ah, twenty-nine kilometers, banayad na. Or banayad pa lang yung uh, ahon. And ito medyo umaangat-angat na tayo.
twenty-three kilometers, ay twenty-nine recovery.
Yun, so nasa eight hundred ten meters above sea level na tayo mga tol. Mataas na rin.
At habang pataas ng pataas ang aming mga naaahon, hindi na rin nagtagal, nagpakita na rin sa amin ang magagandang kabundukan dito sa Cervantes, Ilocos Sur. Wala na lang din kami nagawa kundi pagmasdan ang aming mga nakikita. At habang pinagmamasdan namin ang mga tanawin, paunti-unti ding napapawi ang aming mga pagod sa katawan.
Yun, sabi nga nila, the best view comes after the hardest climb. Grabe.
At pagkatapos ng aming pagpapahinga, nagpatuloy muli kami dalawa ni Sir Nic sa pag-ahon. At mula sa umpisa, nakaka thirty-four kilometers na kami ni Sir Nic sa aming pagpapadyak.
Yan, so nakaka thirty-four kilometers tayo. And meron kami natatanong Sir Nic na medyo mataas na ahon na yun, oh.
At dito na nga nag-umpisang humirap yung mga ahon. Sabayan pa ng malakas na hangin, mas lalo pa kaming nahirapan sa pagpadyak. Medyo iniinda na rin namin yung sakit ng aming mga hita, paa, hanggang sa aming mga talampakan. Isa pang nakakadagdag ng aming pagod ay yung makita yung mga susunod pang ahon na aming dadaanan. Halos umikot sa gilid ng bundok yung tarik ng kalsada.
Yung ahon sa gilid. Medyo mataas yun ah. Yung kitang kita dito, ayan oh. Ayan yung ahon.
At after thirty-five kilometers, eto narating na rin natin sa wakas ang Suyo marker dito sa may Bessang Pass.
Welcome to Suyo. So hanggang ngayon, Suyo pa rin, thirty-five kilometers in. Suyo pa rin tayo mga tol.
Kahit papano naibsan din ang aming pagod dahil alam naming malapit nang matapos ang mga ahon. Dahil limang kilometro na lang, mararating na rin namin ang Bessang Pass Monument. Dahil matatagpuan ang Bessang Pass Monument sa mismong tapaw ng bundok. Pero habang papalapit kami ng papalapit sa aming destinasyon, pahirap din ang pahirap ang ahon. Minsan nagsishift pa ako ng gear kahit alam kong sagad na sagad ng sprocket ko. Talagang wala ka na lang magagawa kundi magtiis ng magtiis ng magtiis. Dahil alam ko pag naahon ko to at natapos ko to, meron akong pagmamalaki pag uwi ko. Kaya padyak lang ako ng padyak, tiis lang ng tiis. Alam ko sa isip ko kahit mabagal yung tinatakbo ko, nababawasan yung bawat kilometrong natitira sa inaahon ko.
So thirty-eight kilometers within doon sa uh, baba kanina kung saan tayo nag-umpisa. Ito may mga kabahayan na naman. Ha, malapit na. two kilometers more to go. thirty-nine kilometers. Plus one kilometer na lang. thirty-nine point five kilometers. Malapit na. Pagdating sa mga part na to, medyo parang nakakaapo na yung ahon. Dahil medyo malayo-layo na rin yung na-travel mo. Pagdating dito medyo parang nakakapagod na.
Sa huling isang kilometro parang nanumbalik yung aking lakas. Yung pakiramdam na parang alam mong malapit na yung finish line sa karera. Kahit hindi ko kabisado yung lugar, grabe, napa-all out na lang ako bigla sa aking pagpapadyak. Dahil paglagpas sa siko na to, matatanaw na namin ang aming finish line.
Finish line na natin. Malapit na. Bessang Pass Natural Monument. Yes!
Ah. At eto na nga, narating na rin namin sa wakas ang Bessang Pass Monument. Mula sa may Bitalag hanggang dito sa may Bessang Pass, forty kilometers yung aming nilakbay. twenty-five kilometers na patag at fifteen kilometers na walang katapusang ahon. Lahat yan tiniis namin marating lang tong lugar na to. At masasabi ko namang sulit na sulit ang aming pagod. Sabi nga nila, it's not the distance that matters, it's the journey.